So, hello guys! So, welcome back to my channel. So, for today's video, mag-unboxing na naman tayo, guys! And guess what it is? <laughs> It's a Guess! It's a Guess bag, guys. So, dahil Ramadan dito ngayon, guys, so maraming sale. Yeah. So, i-unboxing natin to yung Guess na bag. So, excited na talaga ako, guys. Kasi gustong gusto ko talaga yung design nito. So, i-open na natin. Actually, guys, naano talaga ako nito. Kahapon pa sana to. Tumawag yung, mag-storytelling muna tayo habang i-open natin to. Alam nyo ba, guys, kahapon pa dapat to darating. Yes. Kaso, yung nandyan na yung delivery boy sa baba, tumawag siya sa akin na paakyat na daw siya. Pag-check niya, oh my God. Sabi niya sa akin, hindi niya nadala yung package ko. Oh my God, yung excited ka na tapos biglang magsabi, hindi pala niya nadala. O di ba? So ngayon, buti, gabi na talaga dumating ng 9:30 na PM in Dubai time. So inaway ko pa yung delivery boy. Sabi niya, iba na naman daw ang nag-deliver. See? Thank you for shopping and the Guess. O, di ba? Ang ganda ng packaging nila. See? Oh my God! Actually, guys, pangatlong bag ko na to na Guess. Yung isa, bigay ni Madam Dex. Saka yung isa, regalo ni Cutie Pie. Pero ito, regalo to sa sarili ko. Oo. This is my gift for myself. Oh my God! Gustong gusto ko talaga yung design niya, guys. Very unique design. Oo. At saka naka-sale to, guys, ng 30%. Yeah, 30% Cutie Pie, right? It's a 30%? Yes. It's a 30%, guys. Kaya kinuha ko na talaga. Kasi nga, guys, ngayon, ang dami talagang sale. Kaso nga lang, walang budget. Walang budget talaga. Kasi, oh my God! <laughs> Ang ganda! Ang ganda talaga niya. Oh, see? <laughs> See? Sling bag siya. At saka, I think, ano din yata. Dalawa din yata ang ano nito niya. What's this? See guys, ang ganda talaga ng design. Unique na ang design. Very, very unique yung design niya, guys. Oh my goodness. See yung inside. Oh my God! Ang gaganda! Ang ganda Ng quality niya. See? Itatry na natin to guys. Actually guys, dapat kahapon ko to gagamitin. Kaya hinihintay ko talaga to hanggang dumating na yung gabi. <laughs> Sabi nga ni Cutie Pie, ang dami mong bag, bakit yun pa ang gagamitin mo? O, di ba? Oh, so cute. Oh, <laughs> ang ganda niya. Oh my God. <laughs> First time ko tong may bag na ganito ang design. Yes. And that's all for today. So guys, i-unboxing ko din pala yung Coach ko na relo na bigay ni Cutie Pie. Yes, that's her gift for me is a Coach watch. Actually, nakasale din yun, kaya binili na din namin. So, ito yung regalo ni Cutie Pie sa akin, guys. Actually, may maganda din na watch na Guess, pero of course, ito ang mas mahal kaysa Guess na bag. So, ito na ang pinili ko. Iregalo na nga, di ba? Kaya pinili ko na talaga itong mahal. Kasi last Valentine's Day, niregaluhan din niya ako ng Michael Kors na watch. So, ito guys talaga ang napili ko. Kasi plan ko na lang ding magbili ng bag na Coach. Actually, wala pa talaga akong bag na Coach yan. So, nakasale din to guys. Gawa ng sabi ko nga, Ramadan dito. Kaya ang dami talagang sale. 30% din to guys. Ang ganda niya guys. In fairness. O, di ba? <laughs> Oo, yung ano ko kasi guys, Michael Kors ko is rose gold. So, ito mas gusto ko to kasi nga malaki. Oo, see. Ang ganda talaga niya. So, ito guys, oh. Bagay na bagay sa ano ko, sa kamay ko. Kasi gusto ko din talaga guys na malaki. Yung Michael Kors ko, medyo maliit nito. Kasi nga, maliit yung kamay ko. Oo, kaya gusto ko yung malaki na na watch. Yes, kaya ginogo ko na to. Pag-ipunan ko na lang yung bag na Coach next Ramadan, next year. See guys, bagay na bagay sa kamay ko, di ba? So, ito ang regalo ni Cutie Pie sa akin at ito yung guess ko. And that's all for today's video and thank you for watching. So, ipapakita ko din pala sa inyo guys. Remember kahapon yung nagsha-shopping kami sa home center kasi nga din ang daming sale. Actually guys, yung nabili ko talaga doon is only candle holder kasi gusto ko din talaga yung mga candle holder doon sa home center. At saka itong pillow nila guys na silver feather pillows, yes. Nakasale to guys ng 70%. So imagine guys, it's a 70%.
From 100 dirham going to 30 dirham. Yes. But sad to tell na isa na lang talaga ang naiwan doon. Kaya wala na akong nahanap. Kasi nga, nagpunta kami doon, ano na, 2 days, 2 days starting the Ramadan. So, lahat na ano na, na what's this na, na bibenta na. So, ito guys, ang gusto ko din. Look at the candle holder. Yes, with this candle. Yeah, in the home center. So, naka 70%, I know, it's a 50% this one. And this candle is 30%. Yes. So, ito lang talaga ang pupuntahan ko sa, ano guys, sa home center. Yung mga candle. No, actually, yung candle ko is for bath and body. Pero yung mga candle holder ko doon ko nabili. Yes. Actually, yung table namin doon ko din to nabili. Pero hindi kahapon. So, ito yung isa guys, oh. Ito nabili namin. Actually, para tong ano guys, eh, parang cup. Ano siya sa loob na. Parang clay na ano. Dapat mainit to, pero hindi pa siya ngayon uminit. Ito lang guys, ha, hindi to kasali. So, yan ang na-shopping namin doon sa home center with the things of Cutie Pie, the electronics things. And that's all for today's video. And thank you for watching.